Bilang pet owners, gusto natin na magkaroon ng maganda at masayang buhay ang ating mga alagang hayop. Dahil kadalasan at karamihan sa ating mga pusa ay nasa loob lang ng bahay, gusto natin na malayo sila sa panganib at maiwasan ang mga potential health risks. Pero kalakip din ng pagiging indoor cats nila ang boredom at lack of exercise na nagli-lead naman sa physical at emotional stress. Ayon sa isang pag-aaral sa Ohio State University, ang mga healthy cats daw ay nagpapakita din ng signs of illness kapag sila ay nasistress. Kaya naman mahalaga na aware tayo sa nararamdaman ng ating mga alagang pusa para maagapan at maiwasan ang health problems na ito. Kaya nga narito ang mga helpful tips na pwede nyong gawin to make sure na sila ay healthy at masaya. Una ay bigyan sila ng sarili nilang private space. Para sa mga pusa, ang kanilang territory ang isa sa mga pinakaimportante na dapat meron sila lalo kung may mga kasama pa silang ibang pets sa bahay. Ang ilang pusa ay very friendly at social, pero karamihan sa mga pusa ay independent by nature. Kailangan nila ng private space na kung saan pwede nilang taguan. Second is healthy diet and plenty of water. Ang mga pusa sa wild ay naghahunt ng kanilang pagkain at umaabot ng mahigit twenty meals ang kinukonsume nila sa isang araw. At syempre habang naghahunt sila, na-exercise na din sila. Pero para sa mga indoor cats ngayon, hindi na nila kailangan pang mag-hunt ng kanilang pagkain. Kadalasan masyadong maraming calories ang kinukonsume nila at hindi na din gaanong nakakapag-exercise. Dahil dito, nagiging, nagigain sila ng weight at nagiging obese na siya namang naglalagay sa kanila sa risk ng pagkakaroon ng diabetes. Kaya nga importante din na mag-provide sa kanila ng mga canned food dahil nagbibigay ito sa kanila ng sapat na moisture at protein para sa kanilang diet. Make sure din na ang kanilang iniinom ay laging fresh water. Ang pangatlo is to provide a quiet, cozy sleeping area. Isa pang gustong-gusto at kailangan ng mga pusa ay isang tahimik at safe na area na kung saan pwede silang mag-relax at matulog. Nai-enjoy nila ang pag-curl up sa isang blanket o sa isang cat bed o kaya naman minsan ay sa loob ng box o sa basket. Minsan din ay gusto nila ang matulog sa matataas na areas gaya ng ibabaw ng cabinet nyo para mas mabantayan nila ang paligid nila. Ang pang-apat is to give them a plenty of exercise. Mainam din na encourage ang alaga niyong pusa na mag-exercise sa pamamagitan ng pagpa-provide sa kanila ng mga scratching posts sa inyong bahay. Sa pamamagitan kasi nito ay nasi-stretch nila ang kanilang mga muscles at nakakapag-mark din sila ng kanilang scent.
Mainam na ilagay ang kanilang litter boxes sa tahimik, safe at convenient spots throughout your home para maiwasan ang mga behavioral issues gaya ng urine marking or defecating outside ng kanilang litter box.
So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.